Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Upang tiyakin ang maayos na kalagayan ng mga persons deprived of liberty at mga pagsunod sa mga pamantayan ng karapatang pantao, nagsagawa ang j- ng jail visits at detention facility monitoring ang Bangsamoro Human Rights Commission sa iba't ibang istasyon ng pulisya sa Maguindanao del Norte at Cotabato City. Pinangunahan ni Commissioner Archie Buaya ang inspeksyon sa Maguindanao del Norte kung saan sinuri niya o sinuri ang kondisyon ng mga pasilidad, kalinisan at kalusugan ng mga nakakulong. Nakita ang ilang kakulangan sa mga pasilidad at nanawagan ng grupo ng mga kinakailangang pagbabago upang mapabuti ang mga ito. Bahagi rin ng inisyatiba ang pamamahagi ng hygiene kits upang mapanatili ang kalinisan at dignidad ng mga P D L. Samantala, pinangunahan ni Attorney Edna Pandi, Acting Provincial Director ng B H R C H o S G A North Cotabato at Cotabato City Office, ang katulad na aktibidad sa Cotabato City Police Station one at Police Station nitong eleven twelve twenty twenty-five. Layunin nitong tiyakin ang patas na pagtrato sa mga detenido at ang mga pagsunod ng mga detention facility sa pambansa at pandaigdigang pamantayan sa human rights. Patuloy na magbabantay ang B H R C upang mapanatili ang dignidad ng mga P D L, masiguro ang kanilang karapatan at mapabuti ang sistema ng detention sa rehiyon. Samantala, naglabas naman ng kanilang Ramadan schedule sa pamimigay ng libreng gamot sa mga mamamayang Bangsamoro, handog ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang. Para sa buwan ng Ramadan, tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes lamang po ang operasyon ng Project Tabang ukol sa pamimigay ng libreng gamot sa ating mga kababayan. Bukas ang kanilang tanggapan sa mga naturang ala o araw mula seven thirty ng umaga hanggang alas dos ng hapon. Makikita sa inyong screens ang mga iilang requirements na kailangan tugunan upang makakuha ng libreng gamot. Ang kanilang tanggapan na Project Management Office o P M O ay matatagpuan sa D P A Building, Notre Dame Avenue, Rosary Heights two, Cotabato City. Ngayong buwan ng mga kababaihan, nagpaalala naman ng Ministry of Health sa publiko patungkol sa kahalagahan ng kalusugan ng mga kababaihan at ang mga health services na available para sa kanila.
Ayon sa Facebook post ng M O H, hinihikayat ng bawat o ang bawat kababaihan na alamin ang bawat serbisyong pwede lang i-take advantage. Isa sa mga serbisyong ito ay ang bakuna laban sa cervical cancer, pangangalaga sa buntis at bagong panganak, screening para sa breast cancer at family planning methods. Nariyan din ang suporta para sa women living with H I V, Women and Children Protection Units at mental health support. Kumonsulta sa pinakamalapit na health center para sa mga serbisyong ito. Sa lahat ng mga babaeng anak, kapatid, kaibigan at sa bawat ina at lola, tandaan, mahalaga ka dahil sa bagong Pilipinas, bawat babae ay mahalaga. Namahagi naman ng Ministry of Basic Higher and Technical Education ng iba't ibang kagamitang pampaaralan sa one hundred eighteen paaralan sa Special Geographic Area Division nitong March eleven, twenty twenty-five. Kabilang sa mga ipinamahaging kagamitan ay wall clocks, printers, tumblers, wall fans at all-in-one desktop computers na may kabuuang halaga na eleven million eight hundred twenty-seven thousand nine hundred fifty-seven pesos and fifty cents. Bahagi ito ng patuloy na programa ng M B H T E upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon at mapadali ang mga administratibong gawain sa paaralan. Layunin ng inisyatibang ito na bigyan ng mas maayos na kagamitan ng mga paaralan upang mapabuti ang pagtuturo at pang-araw-araw na operasyon ng mga pasilidad. Sinimula ng pamamahagi sa thirty-two paaralan sa unang araw, habang ang iba pang paaralan ay makatatanggap ng kanilang kagamitan sa mga susunod na araw. Tinitiyak ng M B H T na mapapakinabangan ito ng lahat ng paaralan sa division, lalo na sa mga lugar na may limitadong access sa educational resources. Samantala, agad na nagpaabot ng tulong ang Ministry of Social Services and Development sa isang pamilya na naapektuhan ng buhawi sa Sitio Manga, Barangay Bulol, Ligawasan nitong March seven. Nitong March ten naman, nakatanggap ang apektadong pamilya ng mga relief goods mula sa Ligawasan Municipal Social Welfare Office. Kabilang dito ang twenty-five kilo ng bigas, family food pack na may delata at instant coffee, cooking kit, sleeping kit at jelly jug. Ang pagtulong na ito ay nasa katuparan sa pakikipagtulungan ng barangay lokal na pamahalaan ng Bulol kasama ang support ng mga B S S W interns. Patuloy ang M S S D sa pagbibigay ng agarang ayuda at suporta sa rehabilitasyon ng mga pamilyang naapektuhan ng mga sakuna sa rehiyon.
Para naman po sa ating mga job hunters, kasalukuyan po naghahanap ng isang communications assistant ang Ministry of Trade, Investment and Tourism. May starting salary na fifteen thousand pesos, hinihikayat ang mga interesado at kwalipikadong aplikante na magsumite ng kanilang dokumento sa the H R M O M T I T B A R M sa Bangsamoro Government Center. Maaari ding ipadala sa kanilang email na m t i t at bangsamoro dot gov dot p h at may subject na application underscore comms assistance underscore last name. Ipa-flash sa inyong screen ang mga dokumentong kailangang isumite at ang iba pang mga detalye. Happy job hunting, mga kabangsamoro! Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farhana Cabalo, naghatid balita sa ngalan ng Serbisyo Publiko at Moral Governance. Maraming salamat po, pagpalain ng Bangsamoro.